Ayo. Ayo.
Oy, maayong hapon sir, unsay tuyo?
Di gyud may akong hapon ron kay galagot ko. Hagbay ra unta ko mobayad sa akong huwam nimo. Ato pa pitsa kinse nya hangtod karon sana lang ro pitsa wag gyud kon mo paningla. Siya ro pud uroy ka. Wa gyud ka kahuna-huna nga maningil nako no. Imuha naman lang limot-limutan nga naa ako'y huwam nimo. Ayo pag-ingana kay ako mobayad man ko nya nganong wa kon mo paningla. Ultimo akong huwam nimo, ako pa'y magtimaan. Abi kay ikaw may nagpahuwam nako og kwarta, imo na lang limot-limutan nga naa ako'y huwam nimo. Usba nang batasan nimo ha kay ako mobayad man ko nya nganong wa man ko nimo paningla. Ug di ka kamaong maningil ay na lang og pagpahuwam. Hagbay pa ko nang huwam nimo og kwarta nya hangtod karon wa gyud ko nimo paningla. Ug maghuwam gani ko nimo kwarta sunod adlaw paningla dayon ko. Di kay magdugay-dugay ka. Saman ako na lay pirmi mag-adjust ani. Ako pa'y manghuwam, ako pa'y magtimaan. Hibaw ka? Pwede ba iti ka makiha ng imong gibuhat nga wa ka maningil nako sa akong huwam? Pagpakauwaw man ang imuha. Abi pa lang di ko mobayad, nga naa man ko'y kwarta. O di ara oh, kung ilis nimo. Pagkadugay nimong maningil.
Sobra man na imong giili sir, dos mil naman to imong huwam, nganong kwatro mil man eh?
Aw natural, na man ginay tubo. Ug pilay akong gihuwam mao say tubo. Di ti ka bayran noon. Ang uban gani diha masuko og paninglon pero ako lahi ko. Masuko ko og di ka maningil. Mao nang sunod ha, ug manghuwam gani ko nimo, sunod adlaw paningla dayon ko. Kay paabton pa nimo dugay. Tagbaw tagpaabot mo kanu sa aka maningil.